Hello! Okay, so I think nakaabot pa ko. Good morning sa tanan, good afternoon, good noon, good evening, o gano'n sa na ma-view. So, naa pa ko tubagon diri nga kuan, katong sa question. Ah, mao ni siya, question from ako butang dire, chink! From Ma'am Sheila Mimudo. Iyang question, how do you handle pressure? O, diba? Pang Miss Universe. Unya kay minyo man ta sa Missus Universe. Charot! So ako po siyang gipangutana dire og kuan. Akong giingon dire to ara pang Missus Universe na pod ni nga question or pang interview pag mo apply og trabaho. Diba? Kay para maginana ba nga kung mo apply og trabaho kay ba, how do you handle pressure? Diba? Can you work under pressure? Mga ganun na mga questions sa H R pag mga apply ka. Then niana sa iyang respond, iyang reply sa comment kay, "Haha, pwede both pang Miss U ug pang apply og work, any idea please?" Okay, sige, tubagon nako ni. Thank you diay Ma'am Sheila Mimudo. Shout out, shout out sa imuha. So, tara, akong tubag ana. Kuan, pag sa trabaho, na ako'y nakatunan sa akong training kay diba call center agent ko before. So sanina sa akong husband ako <laughs> sanina. Call center agent ko before. So how can I handle stress? Or how can I work under pressure, diba mga inana? Akong itubag ana kay kula. For example, kuan as a customer service representative or diba sa ako ang work as a virtual assistant, di man jud ma maiwasan maiwasan na naa kay irate or mga masuko ng mga customer or anybody nga mo maistorya. So pwede ni siya, effectiveness siya. Siguro dili lang pang trabaho, dili lang pod sa kuan pag call center again, any anything siguro, no. So pwede siya i-apply. So naa ko'y nakatunan sa training namo nga apply HEAT, as in H E A T, heat. So kuan daw. Ang meaning og heat kay hear them out. So paminawon nimo siya ug ngano siyang nasuko. Pasagdaan nimo siya magistorya, hear them out. Then empathize, like for example, ah nakasabot jud ko nimo. Oh, valid jud ang imuhang reason nganong nainana ka. Pero bang i-empathize nimo ba? Dili nang sympathize, empathize. So those are two different things. Then apologize. Apologize in a way na dili po nang oh, nakuha dyan sila, nakuha dyan sila. Inana. Dili po din ana nga way kay No, sige, inana na lang nga way para walay samok ba, diba? Then T, most importantly, take action. So, pag naa man gani mga mistake, mga kakulian gani or anything, na namoy mga panaglalis, mga dili pagkasinabot, so take action. Say sorry, take action, apologize nga dili na, dili na nimo buhaton. Then make sure na imo jung buhaton nga dili, di ba? Dili na jud mausob. Then pag sa work pod, how can I work under pressure? Wala, just kuan. Inana japon, 'di ba? Mga pressure sa trabaho, mga inana, like for example, maka-encounter kag customer. Then another thing is separate jud nimo ang family problems nimo sa imong work. Mao jud akong nakat-unan, dili jud nimo dalhon siya sa work ang imong family problem kay as in maapektaran either way or neither way, either way, both jud. Pag naa kay problema sa work, di po nimo dalhon dapat sa balay. Naa kay problema sa balay, di mo dapat dalhon sa work. So inana lang, i-separate jud nimo, is ikuan jud nimo. Those are the two things na dapat jud ko inana. Hala, serious kay ko eh. Serious kayo ba? Basta mora po na based on my experience inana. So hala, effective. Pwede no? HEAT, H E A T. Oh, apply heat. Hinumduman nimo. Hear them out. Empathize. Apologize. Take action. Eh, hope you uh, hope I answer your question, ma'am. Bye.